Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is your guest, Mama sa Channel, a faith healer also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a monthly gabay for the month of July 2025 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayong messages, advices, at spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. But because don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating angel spirit for the sign of Virgo? So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mahagilap? Tutuklasin at bubulabugin natin, Angel Spirit. Please give me an information po. So there's a Three of Cups, a celebration coming in. May mga selebrasyon na magaganap, no? Na magdadala sa iyo ng kaligayahan. No? Meron dito celebrations, happiness, enjoyment, no? And of course, there's something, the Page of Wands by good news. May magandang balita. No? May magandang balita na maaaring magdala sa iyo, no, ng kaligayahan. Let's see. And there's something, the Lovers. Sabi ko na nga ba, ultimate happiness that brings you higher level of commitment. So see, some of you guys na maaaring ikasal, magkaroon ng karelasyon, no? Maaaring makilala mo na yung taong para sa'yo. So let's see. And this is something, the Eight of Cups, something moving forward. At makaka-move on ka na din, no? Sa mga bagay na pinagdaanan at naranasan mo. No? Ano man yung mga bagay na naranasan mo at naramdaman mo, maaaring papawiin na nito ano man yung mga nangyari sa'yo, no? And of course, there's a Three of Pentacles for collaborations, no? Kailangan na makipag-ugnayan, makipag-usap ng maayos, no? Klaruhin at liwanagin mong mabuti. And there's something, Magician with a manifestation, na may mga bagay na unti-unti mo nang mamamanifest, makakamit, makukuha, matatamo, no? What is additional messages with an angel spirit?
Represent with the Page of Pentacles. Invest wisely, no? Pagdating sa mga bagay-bagay, matuto ka na, no? Pangalagaan at proteksyonan kung ano man yung mga bagay na meron ka. No? Huwag kang padadala ng mga tao sa paligid mo, no? Huwag ubos biyaya. What is additional messages? And there's a Hermit card. Spiritual awakening. So, may magandang balita na magmumulat sa'yo sa katotohanan at kaliwanagan, no? Kumbaga, pagdating sa bagay-bagay, mas matututo ka na pagdating sa finances mo, no? Hindi ka na padadala ng mga sulsol, buyo, no? Baka naman, no? Gato ganyan, no? Magiging aware ka na sa mga kinikita at pinagtrabahuhan mo. And there's a Knight of Swords. No, bibilis na raw ang takbo ng situations mo. No, magkakaroon na ng changes and development and a mental clarity. And this is something the Two of Wands, no? You have the power to choose. Pumili ka ng mga bagay na kung saan ka lalago, kung saan ka makakausad, no? And because there's something the Page of Swords being curiosity, no? Unawain mo, tuklasin mo yung mga taong makakatulong lamang sa'yo, no? What is additional messages? And represent with the tip Four of Pentacles for saving money. Protection mo at pangalagaan mo yung sarili mo dahil ano man yung mga bagay pangarap mo, matatamo mo ito at maisasakatuparan mo ito, no? Let's see. What is the Three of Cups? Because the Page of Pentacles. There's a Seven of Wands, no? Protections. Protection at pangangalagaan mo yung grounds mo dito. Even your territory, your finances, no? Kung saan ka nakakakuha ng resource of income, no? Finances, salary. So there's something, guys, with the strength of your confidence. So ngayon, lalakasan mo na loob mo. Papangalagaan mo ng sarili mo, no? Kumbaga ngayon, mamahalin mo na yung sarili mo, alagaan mo na, mas maniniwala ka na sa kakayanan mo. And there's something, the Knight of Wands, no? There's something near to success. Napakalapit na para magtagumpay ka. Makikilala mo na siya. Oh. What is additional messages? And there's a Sun card with a pure positive outcome. Magdadala sa ito ng positibo pamamaraan dahil sa tamang pagpili, no? At tamang pamamaraan, paano ka makakalaya at makakawala dyan sa sitwasyon mo. Moving forward, the Eight of Cups. And of course, there's something, the Five of Wands, some of you guys, no, meron talaga nakikipagkompetensya sa'yo. Meron kang competitors, merong, kumbaga, may inggit at galit sa'yo, especially dyan sa trabaho mo, no? May naiinggit dyan sa trabaho mo. And there's a Knight of Pentacles with a security, na magkaroon ka ng seguridad sa lahat ng plano mo, lalo-lalo na sa finances mo, ha? Kasi meron dito nagpapaikot ng utak mo at ulo mo, no? Isip mo. What is additional messages for the outcome? For the outcome is the Six of Cups. So, seek protection at pangalagaan mo yung sarili mo laban sa third party, third wheel, no? With your friends, with your ex, no?
And there's a Four of Pentacles, Four of Cups, something reevaluate or analyze. So ngayon, mas lalo mo nang pag-iisipan, no? Yung bawat eksena bago ka magdesisyon. Mas lalakasan mo ng loob mo, no, na harapin, no, yung mga bagay na kinakatakutan mo. And there's a Five of Cups. No, some of you nakakaranas ka ng disappointment, regret, but definitely guys, no, may mga bagay na kailangan mo tanggapin, no? And there's a Devil card. See? Unti-unti ka na makaka-move on dahil with the Devil card, malalaman mo na kung sino talaga tong punot dulo nito, lilinisin, susunugin, sisirain lahat ng bagay na yan sa paligid mo at sa buhay mo. Ibig sabihin dito, ikaw yung pipili ng mga bagay na makakabuti sa'yo at pumili ka ng bagay kung paano ka makakawala dito sa mundong ginagalawan mo with the Devil card. Toxic traits or toxic environment, toxic surroundings, no? So let's see, what is the additional messages? And this is something that because with a wish fulfillment. So matutupad na rin daw ang mga pangarap mo, no? Magiging maayos na rin ang kalagayan mo pagdating sa trabaho. Ibig sabihin, makakahanap ka ng tamang trabaho para sa'yo na walang inggit, no? Sa paligid mo. And there's a Three of Swords. See, napapalibutan kasi ng mga inggitera dyan eh. No? At huwag ka rin nagkukwento about sa mga nangyari sa'yo, ano ko yung salary mo, kinikita mo. Kasi hindi lahat ng mga taong sinishare mo niyan is nagbibigay ng motivation doon sa kanila, no? Some of them, guys, no, naiinggit, no? So let's see what is additional messages tayo with an angel spirit. Pagdating naman tayo sa finances and career, love life, at kalusugan. Let's watch this. For finances and career, let's see. Shuffle muna natin ang burner. For finances and career, represent with a Death card, a transformation. Now, there's something in ending in new beginning. Na may mga bagay na matatapos sa pagdating sa finances mo. Na may mga bagay na wawakasan, tatapusin, trabaho, negosyo, hanap buhay man yan. No, aalisin ka dyan. And there's an Emperor. No, mas maging mature ka na. At mas maging grounded ka na. No, huwag ka nang padadala ng mga tao sa paligid mo. No, buksan mo ang isip at pananaw mo na huwag kang magpadikta sa mga tao sa paligid mo. And of course, there's something the Seven of Cups, no? Kumbaga meron dyan tao sa paligid mo na nalilito ka, dinidistract ka. Kaya huwag ka magpapadala dyan. And there's a Four of Wands, something celebration. Maraming celebration magaganap na magdadala sa iyo ng higher level of commitment at the same time, blossoming, paglago ng finances. No, and there's something the Seven of Swords, mag-ingat ka, there's something a secrets, hidden agenda. No? May mga taong umaaligid sa'yo, hindi lahat ng mga taong lumalapit sa'yo ay maganda ang intention. Some of them, guys, no, hahanapan ka ng butas ka sa ikasisira mo, mag-ingat ka. Pagdating sa love life, There's the world na maaaring makilala mo tong person na to sa international, sa ibang bansa. Yes, there is a Three of Wands, the waiting is over. Yung hinihintay mo, there's a possible na dumating na at dun mo makikilala sa ibang bansa. Or maaaring nakilala mo na. And there's a Eight of Swords. See, I told you. No? Kailangan mo muna makawala dyan sa toxic na paligid mo. And there's an Eight of Pentacles, no? Mag-focus ka sa trabaho mo, sa ginagawa mo. Huwag ka magpapadistract. Matuto kang magkaroon ng, kumbaga, concentration, no? Parang huwag ka magpapadala sa mga eksena nila. And there's a King of Pentacles, magkaroon ka ng security sa kung ano man yung mga bagay na meron ka. Makinig ka sa intuition mo with the Page of Cups. No? Mararamdaman mo yung mga tao na yung kung totoo at hindi totoo sa'yo. No? Huwag ka rin magpapadala ng matatalinhagang salita. Pagdating sa kalusugan mo, so there's a Queen of Wands by confident, no? Kumpiyansa, lalakas naman ang loob mo, and there's something the Ten of Wands, something burden, na may nagbibigay pabigat talaga sa kalusugan mo. Mayroon ka ng mga ancestor guides na gumagabay sa'yo with the King of Cups, na may gabay ka dito, no? Maaring tatay mo, lolo mo. And there's a Six of Wands by victory, no? Magiging maganda rin ang kalusugan mo at kalagayan mo dahil malalaman mo kung ano yung kailangan mong gawin. There's a Six of Swords na makakaalis ka rin dyan sa situation na yan. Ibig sabihin, nasa lugar mo, no? And there's a high for lesson learned. Basta matuto ka na. Na huwag ka na magpapaniwala o magtitiwala sa mga tao sa paligid mo, no? So let's see what is additional messages pagdating sa magical prayer messages and advices with a pick a card yes or no. Kung bago ka sa channel ko, pick a card yes or no, pwede ka magtanong, isa lang magiging sagot dyan. Within 1, 2, or 3, isa lang pipiliin mo. Kung nakapili ka na sa number na yan na magsisilbing sagot mo, no? Comment down below kung ano number na pili mo. So let's see and watch this. Okay, let's see what is the magical prayer messages represent what. With the magical prayer messages, spiritual teacher. So, kailangan mo talaga ng albularyo na tutulong sa'yo dito with a spiritual teacher. Ano? And this is something a birthday ngayon, birthday mo, maaaring masagot na lahat ng katanungan mo, pasabog! And there's a vegetarian. Ah, iwas-iwasan mo yung kakalamon mo ng mga karne-karne, ha? More on veggies ka muna. Vegetarian ang atake mo. What is the yin and yang oracle card? No, nahihirapan ka matunawan. Now, let's see what is additional messages. And there's a shadow work with a moon card with a truth reveal. Ilalantad lahat ng bagay na nakatago sa likod nito. And there's something a unity na may pagkakaisa, may pagtutulungan. And there's a reunion na magkakaroon dito ng reunite, ng pagtatagpo, pagkikita, no, with your person or either with your friends. What is the synchronicities represent what?
There's an in tune. Talagang may love life, pasabog. No, sinasabi talaga dito, mayroon ka talaga makikilalang tao makakasama mo or nakilala mo na siya. Maaaring siya na yung makakasama mo for good. And there's a loss, no? Maraming mga inaalis sa buhay mo. Yung turbulence na yun, isang parte ng buhay mo na inaalis sa buhay mo. No? Itinatanggal sa buhay mo yung mga tao na yon. No? And there's something the world, no? Maaaring babaguhin yung mundo mo or maaaring makikilala mo sila sa ibang bansa. No? Let's see what is the romance angel for a Mystic Love Oracle deck. Represent with a whole foundation, no? Mas lalong titibay, no, ang iyong samahan, pamilya, and this something not committed or independent, no? Napaka-independent mo pagdating sa relationship. No, hindi ka nagbe-base sa isa, sa kanya lang, no? Kaya, kumbaga mayroon ka sariling pangangatawan at sariling paninindigan, no? At sariling pananaw. And this is something I'm sorry, no? Some of you may hihingi ng tawad. So let's see what is angel's number. And there's a 10, 10 with a, it's up to you. Nasa sa'yo yan. It's time to put those long cherished ideas into actions. You will soon come into contact with appropriate individual circumstances and resources. Eventually, you will experience joy as well as a brand new opportunities. Trust in the process. No, magtiwala sa tamang proseso. No, huwag kang magmadali. Nasa sa'yo naman yan eh. No, kung magmamadali ka, magkakamali ka. No? Kung magmamadali ka, maaaring matisod ka. With a Money Oracle deck. And there's a spiritual work. Meron talaga dito about sa spirituality. No? You are a light worker. Ibig sabihin nito, ikaw ay magiging daan, no, para maliwanagan ka sa buhay mo, sa sitwasyon mo. Binibigyan ka na ng signs and securities, you need to pay attention. No? May babala at paalala sa'yo ng ating gabay. No? Kumbaga, kung hindi mo mapuputol to, paulit-ulit pa rin ang senaryo ng buhay mo. What is additional messages with an angel spirit? With the what lies beneath with the future? What lies beneath with the future? Represent with the cuff up. Finding evidence, getting cuffed, cheating. So, si meron talaga nagsinungaling dito, tinraidor ka, niloko ka. And the shadow work represent what? What is the shadow work represent what? Represent with the find wholeness, no? Acceptance, inner peace, no? Isa sa bagay na matututunan mo dito yung pagtanggap sa kung ano man yung mga bagay na meron ka. No? Ito yun yung mga bagay na magbibigay sa kapayapaan, kaliwanagan. And there's a clarifying for a love situation.
For clarifying for a love situation, represent what? And there's a whirlwind, no? Kumbaga, ito yung pinaka tinatawag na hipo-hipo ng eksena. No? Don't get caught in the drama, choose peace, no? Hindi mo kailangan pumasok sa isang negatibong sitwasyon para lang yung mga hinaing o negatibo na yan ay mag-sink in sa'yo. No? Mas pakawalan mo yung mga negative na yan with the drama, ego and pride. No? Kailangan mo mas piliin yung kapayapaan kaysa mag-inarte. No? Wag mo hanapin yung problema, hanapin mo yung solusyon. There is a clarifying for a life situation. So, clarifying for a love situation represent life situation with a free move. Now, embrace your liberty to explore new paths and the world is wide open for your journey. So, si meron talagang mundo or bagong mundo, no? There's the world kasi kanina, no, sa unang chapter may world din. So, talagang sinasabi dito na may bagong mundo na maaaring magbukas sa panibagong pintuan para sa iyo, no? Kaya dapat handa ka at tanggapin mo kung ano man yung mga bagay na ibibigay sa iyo. And there's a clarifying for a life situation, meadows of moment. Bask in the meadow of moments where present blossom in the simplicity as now. No, mas maganda yung simpleng buhay, no, simpleng sitwasyon. Hindi mas maganda, hindi na uso yung magarbo, pagandahan, ganito, ganyan, no? Mas uso na ngayon yung patahimikan, no, ng buhay. Diba? Kumbaga sinasabi dito, babaguhin talaga yung mundo mo, no? Ibang-iba to sa mundong nakasanayan mo. So let's see what is the path of the light represent what? With the path of the light, represent what? Okay, there's an inventiveness. I can take control of my life and shape my reality in creative mindset. I create what resonate most with my heart. Every thoughts can be transformed into actions, allowing me to change my inner and outer worlds. By aligning my actions with the divine guidance, I bring life and purpose into my life, no? Kumbaga, dinadala mo ng bigla, kumbaga, ikaw yung naglalagay ng liwanag sa buhay mo, no? Alam mo na ginagawa ka ng ating gabay, no? At babaguhin ito yung mundo mo at dadaling ka sa mas positibong buhay at landasin at dapat mong tahakin, no? Kumbaga, kailangan mong kontrolin yung situations mo na kailangan mong pakawalan yung sarili mo sa mga negatibo, drama, ego, no? Hindi mo kailangan pumatol sa mga tao na yan para lang masabi na matapang ka, no? Kung itong bagay na to yung magdadala sa iyo ng mas maayos na kalagayan at sitwasyon, mas maganda tumahimik ka na lamang, no? At hanapin mo yung magiging sagot, no? Susuliranin na pinagdadaanan mo sa ngayon. No? Hindi mo kailangan pumatol. Kailangan mo hanapin ang ugat ng eksena at putulin na yon. So guys, let's see what is a pick a card yes or no. So let's watch this. Okay, with a pick a card yes or no, ito na yon, guys. There is a yes or no, pick a card. Let's start with the number 1.
And there's a no. Losing part of yourself, missing piece gone away. No? May mga bagay o kulang sa sarili mo na wag mong hanapin. No? Kung ano man yung mga bagay na meron ka, makontento ka. Na magpasalamat ka sa mga bagay na meron ka na ipinagkaloob sa'yo ng ating Panginoon. Number two, there's a no, your ideals are rejected, not satisfied with the result. No, maaaring hindi ka natuwa sa resulta ng ginawa mo dahil yung mga idea na of course iniisip mo ay maaaring hindi nakakabuti sa'yo. Ito yung kailangan baguhin. Yung ay perspective. Pinaniniwalaan. Number three, there is a no again. It's just work up. A real time is the behind. No, sa likod nito, ito yung pinaka totoong nangyayari. No, kailangan mong harapin at kailangan mong puntuhin. Ano man yung mga bagay na kailangan magliwanag sa isip mo. Kailangan mo nang alisin at maging totoo sa sarili mo. So guys, this is a monthly gabay for the month of July 2025 for the sign of Virgo. Virgo, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush.